Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Night shift duty tayo ngayon, guys. Walang pahinga. Haba na ng buhok ko, guys. Oh. Hindi na nakapagpagupit. Kailangan ko magsuot nito kasi sobrang lamig sa loob. Ayan. Ito yung locker namin, guys. Oh. Yung locker namin. Ang dami kong locker dito. Apat. Ayan yung kasama ko. Papasok na kami. Si Julius. Ayun nga pala guys, bago ang lahat, ako nga pala si Boss Eman Vlog. Ay isang OFW dito sa bansang Europa, dito sa Hungary. So ayan nga guys, kasalukuyang nagbibihis na tayo. Papasok na naman tayo sa trabaho, guys. Dito nga pala guys, napakarami kong locker. Isang locker ng sapatos, isang locker ng uniforme, at isang locker ng pang personal na gamit natin. So ayun, ganun dito sa aming trabaho. Kanya-kanya yung locker ng ating mga gamit. So ayun nga guys, nagbibihis na tayo kasi oras na naman para pumasok. At ayan guys, tapos na tayo magbihis. Kunin ko na lang yung aking jacket kasi malamig sa loob. At isusunod na natin isuot yung ating hairnet. At ngayon pupunta na tayo dun sa lagayan ng hairnet. At ito na lang yung ating isusuot. Bago kasi natin isuot yung bonnet, kailangan may suot tayo na ganito, yung hairnet. Kasi bawal daw sa loob yung walang suot ng ganito. So ayun guys, for today's video, napakalakas ng aming company ngayon. Tuloy-tuloy yung aming pasok. Wala nga pala kaming rest day dyan. Tuloy-tuloy yung aming pasok. So ayun guys, hanggang dito lang muna yung ating vlog. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share.